Laman ng mga usap-usapan ngayon sa ilang mga entertainment news sites at maging sa ilang mga social media platforms ang isyong pambabasted ni Kim Chiu sa dating Expecially For You searchee na nagmula sa Cebu na si Attorney Oliver Moeller. Sa isang panayam kay Kim Chiu, tinuldukan na ng kapamilya actress host ang mga haka-haka patungkol sa ugnayan nila ng kababayang si Attorney Oliver Moeller na naging searchee sa Expecially For You, isang segment ng noontime show na It's Showtime. Nang matanong si Kim Chiu patungkol kay Oliver Moeller, iginiit ni Kim Chiu na wala na silang komunikasyon ni Attorney Oliver Moeller. Sa kabila nito, inilahad ni Kim Chiu na masaya siya kung may nabuksang opportunity para kay Attorney Oliver Moeller, matapos ang pagiging guest nito sa It's Showtime. Wala ring masasabing masama ang aktres para kay Attorney Oliver Moeller bagkus at nagbigay pa siya ng good luck para sa showbiz career na nais umpisahan ni Oliver. Ayon naman sa ilang mga netizens na makikita sa mukha ni Kim Chiu na talagang hindi naman sila nagkaroon ng komunikasyon ni Attorney Oliver Moeller maliban na noong naging guest nila ito sa It's Showtime. Sa ngayon ay abala ang kapamilya actress host na si Kim Chiu sa sunod-sunod nilang shows ni Paulo Avelino. Tila ini-enjoy rin ng aktres ang mga natatamong blessings sa kabila ng mga sinasabi ni Xian Lim na maaaring ikakasira sana sa kanyang career. Matatandaan na sa mga nagdaang panayam kay Xian Lim, dating kasintahan ng aktres, na si Kim Chiu talaga ang nag-initiate ng kanilang breakup subalit, ito pa ang may lakas ng loob na humiling sa kanya na hindi na muna aminin sa publiko ang kanilang paghihiwalay dahil sa takot na maapektuhan ang kanyang showbiz career at ang digital series nito na Linlang. Nagpahiwatig rin si Xian Lim sa pangloloko ni Kim Chiu sa kanya kung saan iginiit niya na malinis ang kanyang record sa loob ng twelve years relationship nila ni Kim Chiu. Subalit, hindi umano niya alam kung ganito rin ba ang record ni Kim Chiu, pahiwatig na nagdududa siyang may ibang lalaki ang aktres habang magkarelasyon pa sila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?